So, iyan. So, ang nangyari sa aming maghapon, ayan, nasiraan po yung aming makina, hindi na kayang paandarin. So, ayan, gumawa na sila ng paraan upang makatabi. So, maggagawa na sila ng layag habang wala pa kaming nakikitang dumadaan na bangka. Buti na lang may mga kasama kaming marurunong pag ganitong pagkakataon. Sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ayan. So, ayan, may bangka na galing Giotto rin. So, magpapabatak po kami dyan. So, ayan na, binabatak na niya yung bangka namin sinasakyan. So, papunta siya ng Dikapinisan, kaya doon kami iduduong. So, maghahanap na lang ulit kami ng may magbabatak. So, ayan. So, sakto naman po may dumaan na taga Alasanay. So, siya naman yung magbabatak sa amin papuntang Alasanay. So, papasalamat ako sa mga taong tumulong sa amin, and especially sa Panginoon kasi may mga tao siyang ginagamit upang kami ay tulungan. So, napakabuti ng ating Panginoon kasi hindi niya pinapabayaan ang kanyang mga anak. So, thank you so much. At sa mga taong tumulong, nawa ay si Lord na ang bahala sa inyo. So, yan. So, pagkarating namin ng Alasanay, ay sakto naman po mayroon bangka na taga Barrio. So, yun ang nagbatak ulit sa amin papuntang Dimanayat. So, yan, nakauwi kami ng ligtas. So, nagpapasalamat po talaga kami at wala po sa amin masamang nangyari. So, at nakisama rin yung karagatan ay napakalantap. Thank you po sa inyong lahat. And God bless you all.